Full D C. Natin to ha.
Vlog ka pala, kuya.
Oh. Meron akong ano, may channel ako.
Anong channel mo?
Ano din, Arnel.
Arnel ano?
Tingnan mo sa ano, may mga channel, may channel ako eh, YouTube channel.
Nasa YouTube.
Oh. Facebook ko kasi Arnel Auditor din. Facebook ko. Ano yan ang sa aking ano sa YouTube, Arnel T V Vlog.
Arnel T V Vlog.
Oh. Meron yan dyan.
Ito ba yan?
Anong pangalan yan? Hindi yan eh. Hindi yan. Hindi yan. I-type mo yung ano, Arnel Auditor. Lalabas din yan.
Ay, ito. Ito yan.
Ano nakalagay? O yan, yan. So, tingnan natin itong ano mo, board mo. P O ang error nito. P O to. Di, di ko pa na-testing. Tingnan natin to ha.
Lalabas ba yan dyan sa...
O, lalabas to. Tama, tingnan natin yung error. Testingin natin para makita mo yung error niya ng P O. Andar ang pan nito, saglit lang.
Oo, oh, yun nga.
Saglit lang andar ang pan motor. Tapos mama-, mamamatay siya. Ano to, dapat matyaga ka magantay kung gusto mong makita yung error. Antay mo siyang apat na bisis o tatlo. Tatlong bisis na on off ang ano, on off dito. Saka lalabas ang error sa indoor. Yan.
Anong sira niyan, kuya? Yung
P O. Ano lang to? Ah, testingin lang natin. Para <clears throat> natin to. Yan, normal naman ang ano mo eh.
Yung lead kasi dito, nagbi-blink yan pag error. Yan yung blink na pula oh. Mag-error yan pagka mabilis ang blink. Sigurado to, P O to.
Hindi din under yung compressor niyan, no?
Ano lang, parang mm, gagunugong lang saglit, tapos mamamatay ka agad.
Ugong lang.
Magbi-blink siya kaagad. Ayun no, sablay ang ano, sablay ang voltage niya. P O to, one hundred percent P O. Antay. Pero tingnan natin para makita mo na P O. Antayin natin mag-error. Maganda makita mo yun na mag-error eh. Yan o.
Tapos may ano pa dyan eh, no? Yung salamin na ano.
Uy! Liit talaga ng parts. Ganito talaga ang ano, ang labanan ng mga <laughs> patibayan ng mata. Ay.
Puta, hindi, no?
Oh. Pagka nagdikit mo pa yan, hindi pa ano yan. Mag Oh, mag-i-error yan.
Akala hindi magkadikit yan.
Ang paa kasi niya walo. Walo ang paa niyan.
Yan, paano mo nalaman na yun ang siya, no?
Na ito na yan. Ano mo mamaya. Ano mamaya yan. Wala siyang ano eh, walang walang five volts ang ating ano eh, I P M eh.
Pero okay lang yan magkabaliktad.
Mm, baliktaran naman to ito. Ano lang yung pagkabit mo, kailangan ano siya, yung hindi siya magdikit-dikit. Kasi pag nagdikit yan, mag-error yan eh.
Pero buti hindi nasusunog, no?
Mm, hindi naman, may ano naman tayo dyan. May ganun ka ano, hindi ganun, hindi ganun ka dali mag-repair ng board. Yan. May mga customer kasi na ano eh, akala nila ganun kadali lang.
Saan, saan ka ba ano niyan galing, boss?
Sa Taguig pa.
Layo mo ah.
Yung client ko dyan sa, dito, sa Quezon City. Pinuntahan ko kahapon. Kala ko cleaning lang, hindi naman nalamig. Putek na yan. Tinignan ko yung outer, hindi umiikot. Isa lang papalitan.
Hmm, ito lang yan. Oh, ganyan kaliit yan oh. Oh. Yan. Silipin ko muna para sigurado.
Ano, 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 ano eh.
Tingnan ko muna kung ayan, walang nagdikit. Ayan oh.
Ayos.
Ayan. Okay, maganda pagkainang. Okay, balik tayo.
Sting.
Balik ulit sa testing. Tingnan natin kung sumabog.
Kala ko nga capacitor eh. Nahanap ko yung capacitor dun ah. <laughs>
Wala, walang kapasitor to. D C to ito. Pan motor niya. Yan, magsukat muna tayo ng ano nito. Pag may ano na to, five volts na to, gagana na to. Meron siyang five volts. Pag may marireading tayong five volts, five. Ayan oh. Oh, gaga, andar na yan. Sigurado yan. Sigurado yan, andar yan. Saan na yung ano? So, tingnan natin na. Yan. Saglit lang to umandar eh. Yan. Yung sakit ng mga ganitong board, P O. Kaya P four. Antayin natin. Mag-standby yan eh. Pag nag-standby, steady ang ilaw niyan, ibig sabihin gagana na yun.
Yan o. Oh. Mandar na. Oh. Oh. Yan o. Patayin, patayin mo, patayin muna natin to kasi wala tayong heatsink.
Ayos. Lupit.
Kailangan natin ibalik yung heatsink niya. Yan o. Kung natsambahan na naman oh. Nakachamba na naman ako. Nakachamba. Ito importante ito eh. Yan. Tama na to. Hirap bunutin eh. P O error. C P O. Mm. Mm-hmm. Kala mo cleaning lang ano.
Okay, kala ko cleaning.
Ito pala sira pala yung unit niya.
May ibang oras pa.
Yan, maganda talaga dyan bago mo linisan. Testingin mo muna eh.
Yun nga.
Kasi mahirap yan eh.
Mamaya ikaw pumasisi.
Oo, sabihin gumagana yan eh.
Yun nga.
Kasi may ano na ako dyan, yung kasama ko dyan oh. Dyan sa labas.
May matroma na siya.
Nilinisan nila. Di tinisting. Tapos alam naman pala ng may-ari na sira.
Sa inyo pa yun, ano?
O ito ngayon, nung binalik na. Binalik na yung unit.
Bayan.
Nag-error ng iwan. Alam naman ng may-ari na nag-error. Yung problema, pinipilit nilang nasira doon ng
Ah, eh, mag-error, automatic na yun, may sira na yun.
naglinis. Alam ng may-ari na nag-error eh. Paano mag-error yan? Hindi naman nabasa. Tapos uh, sinabi naman pala sa kanila ng may-ari na nag-error. Masaklap doon, pinilit sa ano, pinilit na sila yung nakasira.
Mm.
Kawawa din naman yung <laughs> naglinis eh. Hindi ko sana repairin eh.
Ni-repair niya na lang.
Oo, ni-repair ko na lang. Naawa ko sa naglinis eh. Hindi ko na nga siningil eh.
Oh, dapat kasi ano na eh.
Sabi ko, sinabihan ko na yung mga yun eh. Bawat ano nyo, bago nyo linisin, bago nyo galawin yan, paalam nyo muna sa may-ari yan kung may problema.
Testing muna bago bago na. Mamaya, may problema na pala kaya pinap-cleaning eh, no?
Oh, mahirap yan. May iba kasing customer, hindi tapat eh.
Oo.
Pini lang gumagana yan. Nilinis nyo lang, hindi na gumana. O ano nang mangyayari dyan? Magtatalo na kayo niyan.
Hmm.
Buti kung customer na maunawain din.
Nako.
Kung maunawaan na ano.
Buti kung katsamba ka mabait. Kasi,
Oh, yun. Pag mga ganun, okay lang. Pero customer na ayaw magpatalo, mahirap. Kaya hindi lahat ng kasabihan na ano, customer is always right.
oo.
Hindi yan totoo. May customer na abusado. Naabuso nila yung mga technician din. Yan, testing ulit tayo. Yan, ito mapaandar na natin ng ano. Yan, walang ground. Ayos. Kung may ground, masama yan. Wala naman. Testing uli. Mamaya din na umandar eh. Saglit lang umaandar tong ganito eh. Yung iba nga sabay yan eh. Lalo na pag indoor niya ang ginagamit. Pag on mo rito, andar din kaagad eh.
Ah, ano siya bago.
Yung iba. Ito kasi hindi niya indoor. Kaya di-delay siya ng ano. Ilang ano lang din. Pwedeng pwede oh, L G to. L G na dual. Ayan, gumana na oh. Oh, gumana na, umikot na yung ating pan motor. Yan. Oh, gumana na yung compressor oh. Yan, solved na, P O.
Ayos.
Yan, ayos na yan. Layo-layo ka pa. Taguig pang babiyahin mo.
Eh, dyan lang naman yung Yan, Quezon City. May kontak ako dito eh.
Hmm, tuma
Jonathan ano daw eh. Ang labo kausap.
tumatawag na naman ah. Sino ba to? Ayos, P O. Goods na. Bumirit na oh. Birit na birit.